Kamusta mga bata? Handa na ba kayong mag-aral sa araw na ito? Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang pangangalaga sa kalikasan. Ang kalikasan ay dapat nating ingatan. Ito ang napagkukunan natin ng likas yaman at pati na rin ng ating mga pagkain. Mahalaga ang parte ng kalikasan sa ating buhay, kaya bilang isang tao na nakikinabang dito, dapat lamang na ito ay ating pagyamanin, ingatan at pahalagahan. Paano ba natin maiingatan at mapapahalagahan ang kalikasan? Yan ang aalamin natin sa araw na ito. Ang una ay paglilinis ng bahay at paligid. Ang pagiging malinis ay nagsisimula sa ating mga tahanan. Kapag napanatili nating malinis ang ating tahanan, magiging malinis din ang ating paligid at isa itong paraan ng pangangalaga sa ating kalikasan. Katulad na lang ng larawang ito. Hindi ba't napakaaliwalas sa ating mga mata? Ang pangalawa ay pagtatanim ng mga puno at halaman. Ang mga puno at halaman ay maraming naidudulot sa atin. Pagkain, proteksyon, gamot, at pati na rin mga gamit. Kung puro lang tayo pagkuha mula sa mga puno at halaman at hindi tayo magtatanim ng kapalit nito, ay baka dumating ang isang araw at maubos na ang mga puno at halaman. Kung kaya't importante na tayo ay magtanim rin. Pangatlo, itapon ang basura sa tamang tapunan. Mas maganda kung magsisegregate tayo ng mga bagay na nabubulok, hindi nabubulok at ang mga bagay na pwede pa nating i-recycle. Maiiwasan ang pagtambak ng mga basura sa mga tambakan, sa ilog, at sa iba pang lugar.
Pang-apat ay matutong mag-recycle. Ang pagre-recycle ay ang pagkakaroon ng gamit muli ng isang bagay na akala natin ay patapon na. Tulad na lamang ng mga bag na ito. Ang mga bag na ito ay gawa sa mga materyales na patapon na, ngunit nagawa pa itong bag na pwedeng gamitin. May alam pa ba kayong ibang gawain na nakatutulong sa pangangalaga ng kalikasan? Ngayon ay subukin natin ang inyong nalalaman. Alin sa mga larawang ito ang nagpapakita ng pangangalaga sa kalikasan? Bilugan ito. Narito ang mga tamang sagot. Ang pagtatanim at tamang pagtapon ng basura ay nakatutulong sa pangangalaga ng kalikasan. Ang pagsira sa mga halaman, pagtapon ng basura sa ilog at pagsasayang naman ng tubig ay hindi nakatutulong sa pangangalaga ng ating kalikasan. Marami ba kayong natutunan sa araw na ito? Sana ibahagi niyo pa ito sa iba para mapanatiling maganda at malinis ang ating kalikasan. Maraming salamat sa panonood!